Yun, so dumating na yung pang-test natin ng tubig, no? Ano ba to? Pinabili tayo na ito nung nagkabit ng filter natin eh. So pinapilter natin isang buong bahay. Ngayon, ito hindi pa tapos yung lababo. Itetest natin ngayon yung tubig na na-filter na gamit ang reverse, reverse osmosis ba to? Tapos yung tubig na na-filter lang nung na-filter nung malalaking tangke sa baba, no? Ito, itong tap water natin. Tapos itong mineral water na bibili sa labas. Tapos kuha din tayo ng tubig na yung original na tubig natin, no? Yung sa deep well. Tingnan natin kung anong pinagkaiba ng mga reading. Okay?
On Reny's Journey.
So buksan muna natin tong pang T D S natin. No? Ito na. Buksan lang naman yung ilalim. Tapos pwedeng dito rin kayo maglagay ng tubig. Tapos sasawsaw nyo dyan. Pero ang liit eh. Kaya kuha tayo isang mas maliit na lalagyan. Tapos on lang natin to. Yan. Yung number na. Walang ilaw. Kung kita nyo pero may number. Yan! Ayan. Zero. So kuha tayo ng tubig sa ay munang mineral, yung na-filter na. So ito, bagong bukas yung gripo. Kuha tayo konti. Tapos natin kung reading. Bakit fifty-two? fifty-two. fifty. So, base kasi sa ngayon, ito, check natin itong, ah, daming plato. Eh, may screenshot dyan ng may screenshot dyan ng level ng T D S dapat. Bakit ito fifty? <coughs> So, try uli natin. Tinesting ko kasi itong pang-filter kanina eh. Ay, tinesting ko na kasi ito kanina. Baka may laman tubig sa loob. Kaya, try uli na. Tsaka ano? <coughs> Excuse me. Bagong bukas yung gripo. Ang sabi kasi yung unang bukas, tapon. So yan, umagos na to ng maraming beses. Test ulit natin. Mga tatlong test para may average tayo. Oh, forty-two.
forty-two. Isa pa. So, yung unang bigay talaga ng tubig is tapon dapat. Kasi fifty yung ano, eh, drinkable eh. So, ito nag forty-two na. Yung unang bu- bukas ng gripo is hindi pa ganun ka-drinkable. Tapos may konting bula-bula ah. Pero nawawala din yan. Sunod, ay! Matay. Yan, thirty-two. Pababa na pababa. thirty-two. Yan. thirty-two. So, fifty, forty-two, tsaka thirty-two. So, kaya average. <coughs> Excuse me. Pasado naman. So, sunod natin ito. Ito na filter naman to gamit yung mga carbon sa baba tsaka softener. Although ito eh uh, pagusin din muna natin. Ay, hindi, wag muna natin pagusin, tama. Ayan, ginamit na namin yung kanina eh.
Fifty-five pa dito. Bayan.
Ba't ganun? six hundred forty-five, <laughs> six hundred forty-seven, forty-eight. So, mataas. Kaya pala hindi niya nire-recommend na inumin pa rin namin tong na-filter na nagamit yung mga carbon at saka mga sediments dun sa baba kasi ang five hundred is contaminated pa rin. five hundred pataas. Ito six hundred eh. O baka kasi mga tubo ko marumi na rin. six hundred. six hundred forty-eight. So isa pa. Tingnan natin kung six hundred pa rin. Paagusin naman natin ngayon. Paagusin natin konti. six hundred talaga. Yan, zero. So, so natin six hundred forty-eight, forty-seven.
Fifty.
Oh, talagang mataas pa rin. Ewan ko kung may paraan sila para mapababa yan. Itatawag ko siguro. Ah, six hundred eh. Medyo madumi pa rin yun. Pero pwede na panligo at saka ano kasi lumambot na yung ano, tubig. At saka hindi na siya mabaho. So ito naman, kuha tayo ng tubig dito sa nabibiling mineral sa labas. Bebe nga ako.
<coughs> Tatlong beses ha. Para may average ako. O, zero. Pag sinawsaw, forty. Kaparehas nung nasa filtered water natin. Isa pa. Dito kaya sa kabilang ganun din. Kuha ko. <laughs> Dito na. O, sige, ito. Para pagsampa na. Dito na, dito na.
Dito na, sunod pares lang sila.
Parehas lang naman ba? O, sa bagay, sabay mo naman binili yan. Ba't bawas?
Hindi, konti na lang ito mauubos na.
Mm-mm, mas madali dito. Hindi umaabot.
Nakauna.
thirty-six.
Magkaiba sila.
forty, tsaka thirty-six. Isa pa. Tapo mo yan.
Saan? Dito ba?
Hindi, ano ba po? Isa.
Hindi, isa nakukuha, isa.
Bahala ka, kahit saan mo gusto. thirty-five, thirty-four. O, parehas lang. Ngayon, kukuha tayo ng ano, yung dating tubig natin na wala pa tayong filter. Kuha tayo sa kapitbahay. Kahit mga konti lang. Lalabas tayo. Hindi natin. Kuha muna tayo doon. Hmm. Nakikita mo ta? Oh, dami. Ngayon nakakuha na tayo. Dito lang tayo sa labas mag-test. Buksan natin to. Huwag mo, Ryan. Huwag mo itong isang takip. Buksan natin. Yan, zero. Uy, ganun din, oh. six, ah, seven hundred to. eight hundred, tumataas pa. Wala, ibang klase. Ba, one thousand plus. Gumagapang siya paakyat. So, wala nang ibang klaseng pag-tetest pa, talagang gumagapang siya paakyat. Ibig sabihin, nag-accumulate yung bakterya. Hindi siya fixed number eh. Nataktak natin. Ayun oh, ang kulit ng number oh. Bagbasa pa kasi.
Na, pumasok ang tubig sa loob. May konting problema. Pumasok yung tubig sa loob eh. <laughs> So, nagkakaroon siya ng reading. Pumasok siguro dito yung tubig. Hindi ko. Ayan, nag-zero na. Ayan. Ayan, inantay lang na matuyo. Oh, ba't gumagapang uli? Ay, pag gumagano, zero. Yan, nagsisiro pag ano ganyan na hindi na gumagapang yung tubig. Dito ba? Yan, zero. So, sawsaw uli natin. Talagang gumagapang packet yung ano eh. Yan, nine hundred. nine times one eh. Ibig sabihin one thousand no. one thousand, two thousand. May times ten dun eh. one, two, four times ten to the power. <laughs> Pag inalis ko, yan, five hundred. Kasi may basa pa. Pag nilublob ko ng todo yan, aakyat ng todo. Hanggang one thousand. So, wala nang dapat pag-usapan pa. Talagang napakalaki ng reading niya. Yan, one thousand. Ay, Ben. Hmm, two thousand pa nga. Lumalaki. Nakaakyat. Yung three hundred seventy-four, may times ten pa yan dun. Oh. Times ten to the power. Ah, tayo times ten. Oh, namatay. Hindi na kinaya. <laughs> So, anyway, talagang napakataas nung sa deep well na tubig natin. No? Maabot na <coughs> maabot na isang libo. At least yung five hundred. Uh, kalahati. Yun. So, lumalabas na parehas pa rin naman siya ng reading simula nung nakabit niya ito. Sabi niya kasi after seventy-two hours, mas aakyat pa yan, mas nilinis pa yan eh. Pero mga isang linggo na kasi ang tagal dumating na ito. Isang linggo na, ganun pa rin naman. Pero wala namang kaso kasi drinkable pa rin naman to. Ito, although contaminated, pero okay na panligo. At saka sabi naman niya kapag panluto, eh oh, basta napakuluan yung tubig is pwede naman na kasi wala naman ng bakterya yan. Hindi na siya namamaho eh. Hindi kagaya dati mabaho tapos mabilis maglumot dito. Naglulumot dyan, pati doon sa C R namin, baho.
So, overall, okay naman. So, tignan na lang natin kung anong mga magiging reading niya sa mga susunod pa, no? So, re-reading natin siya ng re-reading parati. Okay. Ayan.